Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Mga balitang pinag-uusapan, punong-puno ng impormasyon at magagandang istorya ng bayan sa loob ng tatlumpung minutong balitaan.
Kami nagpapaalala na sa kabila ng mga bad news
At fake news, laging may
good news!
Ito ang NewsLight.
NewsLight.
Para sa mga bal- pangunahing balita ngayong araw ng Huwebes.
NewsLight.
four point four million na Pilipino na apektuhan ng bagyong Uwan ayon sa N D R R M C. Oplan kontra baha inilunsad ng pamahalaan. Usec Mendoza itinalagang bagong B I R Commissioner ni Pangulong Marcos Junior Ilang testigo na humarap sa pagdinig ng Blue Ribbon Committee babaliktad ayon kay Senator Marcos. At nanobody ng camel at alpaca gamot sa Alzheimer's ayon sa bagong pag-aaral.
Newslight.
Magandang umaga, Pilipinas. Ngayon nga po ay Huwebes, ikalabintatlong araw po ha ng buwan ng Nobyembre dos mil twenty-five at ako ang inyong kaakibat na maghahatid sa inyo ng tatlumpung minutong kumpletong balitaan na mga dapat ninyong malaman.
Newslight.
Sa ngalan ng aking partner na si Ace Cruz, Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
At ito ang NewsLight.
NewsLight.
Para sa detalye ng ating mga balita.
Nananatiling malakas ang bagyong Uwan habang ito ay kumikilos sa karagatang silangan ng Taiwan. Ayon sa PAGASA, huling namataan ang sentro ng bagyo sa layong three hundred five kilometers sa hilaga ng Itbayat, Batanes. Taglay ang lakas ang hanggang aabot sa fifty-five kilometers per hour at pagbugsong hanggang seventy kilometers per hour. Inaasahan ang paminsan-minsang malalakas na hangin sa Batanes at Babuyan Islands ngayong araw, lalo na sa mga baybaying lugar. Pinapayuhan ang mga mangingisda at may maliliit na sasakyang pandagat na huwag munang pumalaot dahil sa maalon hanggang napakaalon na karagatan sa hilagang bahagi ng bansa. Patuloy namang kikilos pahilagang silangan ng Uwan at posibleng humina bilang remnant low sa loob ng labing dalawang oras.
Newslight.
Mahigit four point four milyong Pilipino o one point two milyon na pamilya na ang naapektuhan ng hagupit ng bagyong Uwan ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o N D R R M C. Pinakamaraming naitala sa Bicol Region na pumalo sa one point four milyon. Sumunod ang Central Luzon na may naapektuhang halos isang milyon at sa Ilocos Region na may mahigit four hundred thousand ang naapektuhan. Samantala, dalawampu't pito pa rin ang bilang ng mga nasawi, tatlumpu't anim ang nasugatan at dalawa pa rin ang nawawala. Nasa forty-two thousand naman ang kabahayan ang napinsala ng bagyo kung saan pitong libo dito ang tuluyang nasira. Sa huling ulat naman ng Department of Education, sixteen thousand na silid paaralan sa halos tatlong libong paaralan ang nasira dahil sa bagyong Uwan.
Newslight.
sixty percent umano ng pagbaha sa Metro Manila ang masusolusyonan sa bagong kampanya ng pamahalaan kontra baha. Alamin ang detalye hinggil dyan kay Jomar Villanueva. Jomar!
Ani kasunod ng mga isyu ng korupsyon sa flood control projects at mga mapaminsalang pagbaha sa iba't ibang panig ng bansa, ang tugon ngayon ng Administrasyong Marcos Junior, maglinis at magtanggal ng mga bara sa mga estero. Inilunsad kasi ng pamahalaan itong Miyerkules, November twelve, ang Oplan Kontra Baha. Nagtungo si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa Balihatar Creek, Barangay San Dionisio sa Parañaque City para doon ilunsad ang Greater Metro Manila Area Waterways Cleaning and Clearing and Cleaning Operations. Ayon sa Pangulo, layo ng Oplan na linisin ang mga estero at iba pang daluyan ng tubig sa Metro Manila para masigurong hindi ito nababarahan ng naipong basura at burak. Regular anyang gagawin ng pamahalaan ang paglilinis ng mga estero sa loob ng siyam na buwan. Pinuna din ni Marcos Junior ang mga palpak na pumping station sa mga creek na bukod sa hindi pa nagagamit ay nagiging sagabal din sa pagdaloy ng tubig.
Ayon pa sa Pangulo, sixty percent ng mga pagbaha ay masusolusyonan sa bagong Oplan Kontra Baha. Isasagawa rin ito sa mga lugar sa bansa na madalas bahain tulad ng Bulacan, Cavite, Cebu at iba pa. Jomar Villanueva, Newslight.
Salamat sa detalye ng ulat, Jomar.
Balitang Trapiko.
Mga kaakibat, pagtaas ang pamasahe. Ito ang pangunahing hiling ng mga transport group sa isinagawang public consultation ng L T F R B para sa proposed fare increase sa mga tradisyonal at modernized jeepney, bus, taxi at T N V S. Dumalo ang mga grupo tulad ng Laban T N V S, Pasang Mazda at Piston upang ipaliwanag kung bakit kailangan ng dagdag pasahe. Ayon kay L T F R B Chairman Vigor Mendoza the Second, muling binubuksan ang mga petisyong maantala o naantala pa mula twenty twenty-three dahil sa mga issue gaya ng colorum, overlapping routes at pagtaas ng presyo ng piyesa at maintenance. Hinihiling ng T N V S ang thirty pesos na dagdag sa base fare mula forty-five pesos, habang piso naman ang hiling ng Pasang Mazda dahil sa mahal ng gasolina. Ngunit ayon kay Attorney Ariel Inton ng Lawyers for Commuter Safety and Protection, imbes na dagdag pasahe, dapat magbigay ng fuel subsidy ang gobyerno. May two point five billion pesos na pondo para dito sa twenty twenty-five General Appropriations Act at nakahanda na ang sertipikasyon ng D O E sa eighty dollars per barrel na presyo ng langis. Hihintayin ng L T F R B ang rekomendasyon ng NEDA bago magdesisyon sa taas pasahe.
This is part of the backlog that has been existing. Sabi nga, two thousand twenty-three, two thousand twenty-four na, no? Uh, from one to two years pending na po to. So, kailangan bigyan natin ng tuldok. Kung bibigyan, bibigyan natin yung pagtaas pamasahe o hindi, no? So, I think we have enough data. Uh, we're collating some more, no, to complete the data picture. Uh, nasa atin na rin po yung posisyon ng uh, NEDA sa bagay na to. So, i-factor in natin lahat yun.
Discretion na lang ng gobyerno yun. Bakit? Because if they could give it, why not? Malaking tulong. Di ba? At kapag nabigay ito, kailangan pa ba natin ng fare increase? Baka hindi na.
Newslight.
Ang tinig na yan ay mula kina Attorney Vigor Mendoza ng L T F R B at Attorney Ariel Inton ng Lawyers for Commuter Safety and Protection.
Newslight.
Mga kaakibat, asahan ang pagbigat ng ilang mga kalansangan sa Pasig City dahil sa M M D A fiftieth Anniversary Fun Run. Bukas po yan ha, Biyernes. Ako, kailangan pala nating agahan. Maapektuhan ang ilang mga kalsada sa Barangay Ugong at asahan ang pagbigat ng trapiko sa Julio Vargas Avenue.
Lanuza Avenue, Saint Martin Street, Molave Street, Saint Paul Road at ang Meralco Avenue. Matutuloy na ang fiftieth Anniversary Fun Run ng Metro Manila Development Authority matapos na ikansela ito sa orihinal na araw nito na ikalima ng Nobyembre matapos ang sunod-sunod na masamang panahon. Pinapayuhan ng mga motorista na dadaan sa mga nasabing lansangan na gumamit muna ng mga alternatibong ruta upang maiwasan ang mabigat na trapiko.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Itinalaga ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior si Finance Undersecretary Charlito Martin Mendoza bilang bagong Commissioner ng Bureau of Internal Revenue o B I R. Ayon sa kumpirmasyon ng Presidential Communications Office nito pong Miyerkules. Pinalitan ni Mendoza si dating B I R Chief Romeo Lumagui Junior na nagsilbi sa ahensya sa loob ng tatlong taon. Bago ang bagong tungkulin, pinamunuan ni Mendoza ang Revenue Operations Group ng Department of Finance, kung saan siya ay nangasiwa sa operasyon ng B I R at Bureau of Customs upang matiyak ang maayos sa koleksyon ng kita ng pamahalaan. Nagsilbi rin siya bilang District Collector ng B O C Port of Cebu mula Hulyo ng twenty nineteen hanggang Oktubre ng twenty twenty-two, kung saan nakapagtala ito ng record-breaking revenue collections. Bukod sa pagiging abogado at professor ng batas, si Mendoza ay isang licensed geodetic engineer at nagtapos sa University of the Philippines at San Beda University, kung saan siya ay nagtapos ng Bachelor of Laws at pumangatlo sa twenty oh four bar exam.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Babawiin ng ilang humarap na testigo sa Blue Ribbon Committee ang kanilang mga testimonya ukol sa flood control anomalies. Ayon yan kay Senator Imee Marcos dahil may ilan umanong ginigipit ang mga testigo kabilang ang surprise witness na si Orly Guteza na nagpakilalang dating security consultant ni resigned Congressman Zaldy Co. Siya ang nagsiwalat na dinadalhan nila si Co at dating Speaker Martin Romualdez ng male-maletang pera na aabot ng bilyong pisong halaga ng flood control kickback. Samantala, sinabi rin ni Marcos na hindi nadadalo sa pagdinig ng Blue Ribbon Committee sa Biyernes ang pinsan niyang si Romualdez.
Yan, na biglang babaliktad dahil uh, pressure, tinakot ang pamilya at uh, halos tinutukan ang asawa at anak.
Ang tinig na yan ay mula kay Senator Imee Marcos.
Newslight.
Samantala, mga kaakibat, inilabas na ng Bureau of Customs ang listahan ng mga luxury cars na nakuha mula sa pamilya Discaya. Kabilang sa mga isusubasta ng Customs ang Rolls-Royce Cullinan twenty twenty-three na binili umano ni Sara dahil sa kasama nitong payong Lincoln Navigator L twenty twenty-one, Bentley Bentayga twenty twenty-two at Mercedes-Benz G sixty-three A M G twenty twenty-two model.
Kasama rin ang Toyota Sequoia twenty twenty-three, Mercedes-Benz five o G five hundred twenty nineteen at Toyota Tundra twenty twenty-two model. Diba halata, uh, Lightmates o mga kaakibat na hindi ako mahilig o wala akong kilalang uh, mamahaling sasakyan. Magugunitang nag-viral ang mga kotse ng mga Discaya matapos magkaroon ng special interview sa broadcaster na si Julius Babao. Gaganapin ang auction sa November twenty sa tanggapan ng Customs sa Maynila.
Newslight.
Wala pang pinal na guideline ng Independent Commission for Infrastructure para sa pagsasagawa ng live stream sa pagdinig ng maanomalyang flood control projects. Ayon sa I C I, pinag-aaralan pa rin hanggang ngayon ang estado ng alituntunin para rito. Matatandaan ngayong araw sana nakatakda ang pagharap ni dating D P W H Undersecretary Roberto Bernardo sa I C I, pero hindi ito sumipot at humiling na ipagpaliban muna ito. Pero iginiit ng abogado ni Bernardo na haharap na ito sa November seventeen.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Oras po natin sa buong Pilipinas sa alas otso kuwarenta y tres ng umaga, sinampahan ni P N P C I D G Captain Aaron Blanco ang kontrobersyal na Cavite Representative Kiko Barzaga alias Congressman Miao ng reklamong sedisyon at rebelyon. Mismong si Barzaga ang nagbahagi ng natanggap na sabpina, sabay muling binanatan si Pangulong Ferdinand Marcos Junior Matatanda ang nagtawag ng anti-Marcos rally si Barzaga sa labas ng Forbes Park, Makati noong nakaraang buwan.
Newslight.
Samantala, iginiit ng abogado ni Senator Ronald Bato de la Rosa na nasa bansa pa rin ang mambabatas sa kapake- o sa kabila ng pagiging absent nito sa sesyon nitong Martes. Sa gitna ito ng mga ugong na may warrant of arrest na laban kay De La Rosa mula sa International Criminal Court sa kasong Crimes Against Humanity. Ayon sa abogado, nangangamba ngayon ang asawa at anak ng senadora. May report hinggil dyan si Ace Cruz.
I have no uh, ano I have no uh, knowledge kung saan ang exact location niya dito, pero nasa bansa lang.
Yan ang tiniyak ng abogado ni Senador Ronald Bato de la Rosa na si Israelito Torreon. Ngayong no-show pa rin ang senador matapos i-anunsyo ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla na may warrant of arrest na ang International Criminal Court o I C C laban kay de la Rosa.
Kahapon nakita niyo naman na ininsist niya na meron talaga siyang kopya ng warrant despite the denial of the spokesman of the I C C.
Ayon kay Torreon, balisa ngayon ang asawa at anak ng senador.
Of course, mahal na mahal niya yung kanyang uh, uh, husband. So mm. anxious sila and they're uh, fearful na baka gagawin kay Senator Bato de la Rosa mm-hmm. yung pagkidnap din kaya pareho sa pagkidnap ni Tatay Digong.
Ayon kay Department of Interior and Local Government Secretary Jonvic Remulla, batay sa pakikipag-usap niya sa kanyang kapatid na ombudsman, hindi sa I C C nanggaling ang electronic copy ng warrant of arrest laban sa senador. Nauna nang tiniyak ng liderato ng Senado na hindi nila papayagan ang pag-aresto sa sinumang senador sa loob ng Senate premises. Pero ayon sa kampo ng mambabatas, hindi sila mapanatag dahil sa posisyon ng Malacanang.
Nagpalabas ng istorya na since the uh, crime is punishable more than six years, so uh, he, Bato is not exempt. So since official spokesperson ang nagsabi nun, eh maski sa Senado pala, eh, hindi safe si uh, Senator Bato.
Iniimbestigahan si De La Rosa ng I C C sa Crimes Against Humanity kaugnay sa madugong war on drugs ng Duterte administration kung saan nagsilbi si De La Rosa bilang National Police Chief. Kung mapapatunayan ay pwedeng makulong ng hanggang tatlumpung taon. Kinastigo ni Senador Imee Marcos sa mga pahayag ukol sa pag-aresto kay De La Rosa.
Kung may warrant, ilabas. Kung walang warrant, tumahimik na kayo. Tantanan na ninyo kami. Ano ba naman pananakot ng ginagawa yan?
Para naman kay Senate Minority Leader Senador Alan Cayetano, dapat ipaubaya ang kaso sa local courts. Hindi rin pabor si Cayetano na maging taguan ni De La Rosa ang Senado.
But I think the main advice should really be to our leaders, which is have faith in the Philippine uh, criminal justice system, have, have uh, faith in our courts.
Nanindigan ng kampo ni De La Rosa na hindi maaaring gamiting basihan ang Philippine Act on Crimes Against Humanitarian Law para isuko ang senador sa I C C. Giit ni Torreon, walang implementing rules and regulations na itinakda ang Department of Justice at Foreign Affairs para sa pagsuko ng sinumang Pilipino sa International Tribunal. Ace Cruz, NewsLight.
Balitang Abroad.
Nakauwi na sa bansang mahigit tatlong daang overseas Filipino workers o O F W na nabiktima ng human trafficking sa mga scam hub ng Myanmar. Ayon kay Department of Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac, ito ang pinakamalaking batch ng mga repatriate mula Myanmar mula twenty twenty-two. Nilinaw naman ni Interagency Council Against Trafficking Executive Director Hana Manalili na two hundred nineteen sa kabuoang bilang na three hundred forty-six ang hindi kinonsidera bilang human trafficking victim noong una. Ito ay base sa pagsusuri ng otoridad ng Thailand matapos tumawid sa Bangkok ang mga O F W mula Myanmar.
Dahil dito kasama ang Philippine National Police at National Bureau of Investigation, iimbestigahan rin ang mga repatriated na Pinoy kung may ilan sa kanila ay facilitator o mismong recruiter na nambiktima ng kanilang kapwa Pilipino. Giit ni Manalili, kakasuhan ang mga mapapatunayang kasabwat sa human trafficking bagamat Myanmar ang nag-endorso at nagkumpirma na ang natirang one hundred twenty-seven na O F W ay biktima ng human trafficking. Iimbestigahan rin kung sangkot ang mga ito sa trafficking.
Sports Light.
Dako po tayo sa ating spotlight sa sports, sa Sports Light. Inihahanda ng International Olympic Committee o I O C ang pagbabawal sa mga transgender women na lumahok sa mga female category ng lahat ng Olympic sports, ayon sa ulat ng Times nitong Lunes. Batay sa kanilang scientific review, natuklasan na nananatili ang pisikal na bentahe ng mga ipinanganak na lalaki kahit matapos ang testosterone suppression. Ipinresenta ang ulat sa Lausanne, Switzerland ni Doctor Jane Thornton, isang Canadian sports medicine physician at dating Olympic power o rower. Olympic rower, ang bagong patakaran na inaasahang ilalabas sa unang bahagi ng susunod na taon sa ilalim ng I O C. President Chrissy Coventry ay layuning protektahan ang integridad ng female category habang nananatiling nakabatay sa agham. Inaasahan namang ilalabas ang final na anunsyo sa Pebrero bago ang Milan Cortina Winter Games. Mga kaakibat, muling naglabas ang Every Nation Music ng panibagong live worship album na pinamagatang Revive. Ang album ay isang koleksyon ng mga awiting pagsamba mula sa iba't ibang worship singer at songwriter ng Every Nation Churches sa United States. Ang bawat kanta sa Revive ay live recorded upang maramdaman ng lubos ang totoong diwa ng pagsamba at ang pagkakaisa ng komunidad ng Every Nation Music o Every Nation Music. Mula sa mga tahimik na sandali ng pagsuko hanggang sa mga malalakas na pagdeklara ng pananampalataya, ang Revive ay nagturo sa atin pabalik kay Jesus. Maaari nang mapakinggan ang Revive sa lahat ng major music platform.
Good news, good vibes.
Oh, naka-good news na nga po tayo mga kaakibat. May kakilala ba kayo o kamag-anak na may Alzheimer? Good news po ito para sa kanila. Isang bagong pag-aaral ang nagmumungkahi na ang mga antibody-like compound na karaniwang natatagpuan lamang sa mga hayop tulad ng alpaca, llama at camel ay maaaring magamit sa paggamot ng mga sakit sa utak ng tao gaya po ng Alzheimer's disease.
Ang mga tinatawag na nanobodies ay mas maliit kaysa sa karaniwang antibodies, dahilan kung bakit mas epektibo at mas may kaunting side effects sa mga pagsubok na isinagawa sa mga daga. Ayon sa ulat na inilathala sa Trends ni Pharmacological Sciences, nakapagtala ang mga siyentipiko ng mas magagandang resulta sa paggamot ng mga neurological o neurological conditions gamit ang mga naturang protina. Layunin ngayon ng mga mananaliksik na paunlarin pa ang teknolohiya upang matiyak ang kaligtasan nito para sa paggamit sa tao. Minsan nagtataka ka, no, na sana yung mga umeepekto sa mga daga ay sana umepekto din sa ating mga hayop. Pero hindi po kasi ganun yun, no? Pero sana talaga ay maging uh, successful itong uh, pinag-aaralan na mga antibodies na ito. Dahil napakahirap po kapag ka ang iyong kamag-anak ay may Alzheimer's disease. Napakabigat po sa kalooban at syempre napakahirap din financially kasi kailangan mo silang suportahan at tustusan talaga dahil hindi nila kaya yung kanilang mga sarili. Kaya manalig po tayo sa Panginoon, nagagawa talaga siya ng daan para sa ating mga kapatiran na may Alzheimer's disease. Nako, good morning, good morning po sa mga nanonood sa atin ha. Sa Facebook Live, nako, batiin natin sila. Good morning kay Ma'am Vivian Sarmiento. Hello, hello din po Ma'am Nita Casaw, Ma'am Joanne Mendoza at syempre si Ma'am Sylvia Reyes. Nanonood din sa atin si Team Bondeso ngayong umaga at syempre hindi papahuli dyan ha, si Ace Cruz na ngayon talaga ay kailangan ng pahinga. Partner, magpahinga ka ha, hindi ka pwede bumalik dito na yung leeg mo ay hindi pa rin magalaw. Kailangan mo ng pahinga. Nandito lamang kami para sa iyo. Hello, hello din po sa mga nanonood sa atin sa Facebook Live sa Newslight page naman ito. Hello po kay Ma'am Gloria Ching at syempre kay Skyla Sian. Hello, hello po. Happy, happy watching. At yan na nga po mga nakalap na balita ng Newslight at para po sa ating Talata of the Day. Matatagpuan po sa aklat ng Isaiah, Kapitulo forty-three, versikulo four. Ibibigay ko ang mga bansa para lamang maligtas ka, sapagkat mahalaga ka sa akin. Mahal kita, kaya't pararangalan kita.
Newslight.
Manatili po nakatutok para sa Bangon na Pilipinas, sa Free Legal Assistance with Pau po ha, dito lamang sa Light T V Radio. Mapapakinggan tayo sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon at D W Z B ninety-one point one F M sa Palawan. Live din po tayo sa ating mga Facebook pages at sa Z B N I dot P H website. Lightmates at mga kaakibat, i-follow po kami ha sa aming mga social media pages. At muli kami po ay nagpapaalala na mag-ingat at tandaan na sa kabila po ng mga bad news at fake news, laging may good news.
Ako po ang inyong kaakibat o lightmate sa ngalan ng aking partner na si Ace Cruz, Annie Bico-Cristobal,
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
na nagpapaalala na forty-two days na lamang po. Pasko na. Mag-ingat tayong lahat. Enjoy the day. Ito ang NewsLight.